Harry Roque. Oh, ito na si Harry Roque, galit na galit. Hmm, bakit? Hindi po dahil sa humba ito. <laughs> Si Harry Roque, galit na galit. Hindi dahil sa humba. Si Harry Roque ngayon, sumakay ng barko. Pumunta sila sa isang isla na walang C R. Pag tumae daw, doon lang sa gilid ng dagat. <laughs> Magbubutas lang daw sa buhangin. Sabi ni Harry Roque. Oo, balik nature daw. Mm. Ito, mga kababayan, yung sunod. Ah. Mga kababayan, ganito po. <clears throat> Sabi ni Harry Roque, ito na, mga kababayan. Sabi ni Harry Roque, ito daw ang issue kay Nadia Montenegro na staff ni Robin na marijuana. Ah? Black proca- propaganda daw yan. <clears throat> Ito na. Gumawa na naman ng kwento si Harry Roque. Sino na naman kayo <laughs> maniniwala dito? Alam niyo, minsan ito mga D D S, gusto ko, ito si Banat By, si Roque, si Sara. Gusto kong ipasok, magawa ng network T V station ito, tas gagawa sila ng movie. Kasi ang galing nila gumawa ng ano, kwento. Oh, sabi ni Harry Roque, mga kababayan, dito sa People's Tonight. Hmm, ano sabi ni Roque? Oh, yung issue ng marijuana sa staff ni Robin na si Nadia Montenegro, hindi kaya nilabas yan para matinag itong si Robin Padilla bilang vice prede- presidentiable ni Inday Sara sa twenty twenty-eight? O putang ina na, mga kababayan, kwininto na naman, no? Diba? <clears throat> Diba, mga kababayan? Tama, Ma'am Rosario Bisin. Kung hindi totoo itong issue ni Nadia, dapat nagpa-presko na ito. Ah, bakit naglilib pa, pumunta pa sa anak na birthday? Diba, mga kababayan, ito daw issue kay Nadia Montenegro sa marijuana, kay Robin, black propaganda lang daw ito para daw matinag si Robin bilang vice presidentiable ni Sara sa twenty twenty-eight. Oh, so ayaw na daw ni Roque kay Bong Go. Si Robin daw at si Sara good vibes. Oh, para kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, may posibilidad na kaya umano ipinaingay ang damo na issue ni Nadia Montenegro, adi umano'y political affair officer ni Robin Padilla ay para madungisan umano ang pangalan ng senador. Ayon kay Roque, malaki umano ang tsansa na tumakbo at manalong vice presidente si Robin Padilla <laughs> bilang running mate ni Vice President Sara sa pagtakbo nito bilang presidente sa twenty twenty-eight national election. Naku po mga kababayan, kung sino pa yung bobo, yun pa yung gagawin mong vice president. Eh kung si Leni noon tinawag yung lutang, anong tawag nyo kay Robin? Ah, gutom?
Di ba? Ah, ito daw ang ginamit black propaganda o paninira lamang kay Robin Padilla, itong marijuana issue. Inilabas lang daw ito para masira <clears throat> ang tsansa ni Robin pagiging vice president sa twenty twenty-eight kasi daw, ah, malaki daw ang tsansang manalo ito. Na, ah, ano to? Boy kambing? <laughs> Boy nguya? Ah, kasi dito mga kababayan, ayan po ang sabi niya ha, mga kababayan. Oh, yung issue ng marijuana sa kanyang staff member na si Nadia Montenegro, hindi kaya inilabas yan para matinag itong si Robin Padilla bilang vice presidential ni Inday Sara Duterte? Mm. Yan ang sabi <clears throat> ni Harry Roque. O, ito po yung isa, mga kababayan, dalawa yan. Oh, alam niyo kung bakit, anong sabi ni Harry Roque na bakit malaki daw ang tsansa, ah, ni Robin Padilla bilang ah, tandem o running mate ni Sara sa twenty twenty-eight election? Si Sara ang president, si Robin ang vice. Mm. So ito po, <clears throat> sabi ng People's Tonight Radio, ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, malaki umano ang tsansa na maging running mate ni Vice President Sara Duterte si Senator Robin Hood Padilla sa twenty twenty-eight election. Ah, nakita ko na po, sabi ni Roque, nakita ko na po sa aking dalawang mga mata, alangan naman isa lang, hindi ka naman bulag, di ba? Na napakatalik na magkaibigan ni Inday Sara Duterte at ni Robin Padilla. Di have kung baga good chemistry. Vibes sila. Ito na naman si Roque. Gumawa na naman ng kwento. Nung nakaraan sabi niya makakalaya na daw si Digong, nangligaw daw si Digong kay Elizabeth Zimmerman, kakasalin, ikakasal daw si Digong at si Elizabeth. Tapos si Harry Roque daw ang uh, gagawing ring bearer. Mm. 'Di ba? So ito pa. Iginiit din ni Roque na artista ang senador kaya't malakas ito. Hindi lang sa Luzon kundi pati sa Visayas at Mindanao. Putang ina ang tao ngayon, Roque, hindi na nagbabase sa artista. Si Manny Pacquiao nga buong mundo eh. Maraming fans, hindi nga nananalo, si Robin pa. Di ba? Mm. Si Manny Pacquiao nga, eight World Division Boxing Champion, hindi nga nanalo presidente. Nagbitbit pa ng ano, Blackpink doon sa Cebu. Sumasayaw pa ng Minga na jing na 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 jing na jing na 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 jing na na. Hindi nga nanalo si Pacquiao eh. Na, binitbit na yung mga international Korean singers eh. Uh.
Si Robin pa kaya? Ay, Diyos mio, Marimar. Kung ito lang ang basihan, D D S na utak yung ganito. Ah, kung kami ang tanungin mo, Roque, wala kaming pakialam sa kartistahan ni Robin. Tignan mo si Jimmy Bondoc. Magaling kumanta, hindi nanalo. Si Phillip Salvador, pag yumakap, durog ang babae, sabi ni Digong, hindi nanalo. Oh, tapos idagdag mo pa si Robin. Tangina. Di ba? Hindi na jing na na na, hindi na jing na na na. O, di ba? Hindi nga nanalo si Pacquiao eh. Bit-bit na niya ang buong kasikat-sikat ng Blackpink. Ah, may B T S pa. Ah, kumakanta pa nga yun ng ano eh. I'm going up, up, up and up, and up. Yeah. Ah. I am lying like I'm shining like I'm part of me. Ah, gawa ganun pa. Ah. Hindi nga nanalo si Manny Pacquiao eh. Tapos ito pa si Robin, magaling na artista, kilala sa buong Pilipinas, Mapaluzon, Visayas at Mindanao. Gaya ni Bong Go, number one senator din itong twenty twenty-two election. Oh, dagdag pa niya. Mm, parang si Bong Go din daw. Oh, si Robin daw, number one ng twenty twenty-two. Oh, babasihan natin. Mm. So, ibig sabihin pala, pag number one ka senador, mananalo ka vice president? Mm. Bakit si Loren Legarda ilang beses nag-number one yan sa Senado, hindi naman nananalo, nananalo? Oh. Di ba? Sino pa mga nagna-number one na senador? Tumakbong presidente, nanalo ba? Alam mo, sa totoo lang, Harry Roque, mga bobo at tanga lang ang maniniwala sa'yo. Hindi mo ba napansin na mismo sa live mo, unti na lang nanonood sa'yo kasi sinungaling ka? Di ba? Hindi mo napansin yan, Harry Roque? Mismo! Sa live mo mismo, kunti lang ang nanonood sa'yo kasi sinungaling ka. <clears throat> Di ba? Bakit? <clears throat> Ang babasihan ng tao ngayon, mga kababayan, kung ano ang nagawa sa bayan, anong proyekto ang napatunayan, anong klaseng politisyan, magnanakaw ba yan, gumalaw ba yan, tamad ba yan, o puro kain lang ba yan? Malamang kung ako botante, ang iboboto ko yung gumagalaw. Si Vico Sotto, ya? Leni Robredo, oh, sino pa? Yung mga ano, si B B M, oh. Yan dapat yung kahit binabas na ng binabas, tahimik lang, kilos lang. Yeah, hindi yung bas-bas na sumasagot, tas walang kwenta. Yeah, parang si Sara, mm, the Explorer. Yeah, kung saan-saan bansa lumilipad. Oh, tapos sa takbong presidente, anong gagawin? Paano pag nanalong presidente yan? Gagawin niyang ano? <clears throat> Gagawin niyang uh, explorer lahat ng Pilipino?
Di ba, Ma'am Ophelia B C? Ah, so anong gagawin mo? Gagawin mo explorer yung buong bu- buong bansa? Ah, kaya nga, tignan mo si Sara, pumunta ng Kuwait. Nagsalita. Ang kwento, biryani rice. Anong mga lesson? Ah, anong pangkabuhayan ang makukuha ng mga Pilipino? No? Magbenta sila biryani rice sa Pilipinas. Eh kadalasan sa Pilipino, pag nakatikim ng biryani yan na pagkain, ayoko. Bakit? Ang anghang. Di ba? Oh, ayaw ko. Ang anghang. Ah, Diyos mio Marimar. Na, wag na kayong ano-ano ng ganyan. Alam nyo, sa totoo lang, Harry Roque, ah, wag mo nang linlangin, utuin, ah, <clears throat> ang mga Pilipino. Lalong-lalo na mga D D S. Hindi mo ba napansin, kada vlog mo ngayon, wala ka ng views? Hindi mo napansin pag nag-live ka, five hundred, four hundred na lang nanonood sa'yo. Kasi lahat ng sinasabi mo, kwento. Yeah. Puro fictitious. Alam mo ibig sabihin ng fictitious? Kwentong barbero, gumagawa ka ng ano, gumagawa ka ng uh, karakter na hindi namin nakikita. Bakit hindi ka sumali sa Encantadia? Gumawa ka ng rule. Di ba? Ibig sabihin ng fictitious, mga kababayan, yun yung, alam nyo yung gagawa ka ng hero, yeah? Gagawa ka ng karakter, pero hindi kilala ng tao, tapos lalagyan mo ng power. Yeah? Katulad niyan, naglaro ako Mobile Legend. Yan yung uso laro ngayon. Mm. Mobile Legend, Lapu-Lapu. Di ba ang gamit ni Lapu-Lapu, itak lang? Pero makita ka doon sa Mobile Legend, si Lapu-Lapu nanununtok. Parang si Badang. Tapos ang itak na gamit niya lumilipad tapos bumabalik. Di ba? Mm, ganyan si Harry Roque. Biruin mo anong sabi niya. Si Digong daw nang ligaw kay Honeylet. Okay, kay ano, Elizabeth Zimmerman. Tapos, mag nakalaya na daw si Digong, ikakasal daw sila. Si Roque daw ang ring bearer. Ha? Bababuyin mo pa yung kasal ng nakakadiri na nga sila panuorin, ikakasal ang tatanda na nila, tapos dating nag-iiringan, nag-aaway dahil sa kababaero ni Digong, tapos ikakasal mo pa ulit. Yeah? Tapos bababuyin mo pa, magri-ring bearer ka pa. Yeah? Hindi ka ba nahiya? Diyos ko, mag-ring bearer ka doon, tas baka sabihin nung pare, tatay mo ba? Diba? <clears throat> Mm-mm. Dapat sa'yo, Harry Roque, gumawa ka ng movie dyan sa Netherlands eh. Oh, maghanap ka ng mga artista dyan, gawaan mo ng movie, mag-produce kay dalawa ni Maharlika kasi pareho kayo mahilig sa kwento. Tapos ngayon sasabihin mo si Robin Padilla, mataas ang tsansang manalo bilang vice president. Eh kung papipiliin ako kay Robin at may Manny Pacquiao, mas piliin ko pa si Manny Pacquiao eh.
Niya. Between Robin and Manny Pacquiao, mas piliin ko si Manny Pacquiao. Ah, bakit? Anong mapala mo kay Robin? Buti pa si Pacquiao may napatunayan, nanuntok eh. Yeah, nanuntok. Oh, naka eight World Division champ- Champion. Eh si Robin, anong mapapala mo dyan? Oh, ito. Pakinggan mo. Ito, natawa din ako dito. Mm. Si Jinggoy Estrada, tinang, tinanong si Robin. Yeah. Between Robin and Manny Pacquiao, I rather be choose Manny Pacquiao. No, ito ha, mga kababayan.
Nakulong?
Ah.
Po.
Ilang taon kayo nakulong?
Ah, tatlong taon at kalahati po. Opo.
Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong nagiging senador.
Di ba?
Senator Robin, ilang taon kayo nakulong?
Po.
Ilang taon kayo nakulong?
Ah, tatlong taon at kalahati po. Opo.
Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong nagiging senador.
Di ba? Oh, kita mo yan? Ah, ilang taong kang nakulong? Tatlong taon kalahati po. <clears throat> Sabi ni Jinggoy. Kasi napapansin ko lahat ng mga nakukulong naging senador. <laughs> Di ba? Ah. Mismo si si Digong, ah, si Digong, si Jinggoy na nagsabi yan ha, mga kababayan. Ah. Di ba? Tapos gawin mo <laughs> vice president? <clears throat>
Senator Robin, ilang taon kayo nakulong?
Po.
Ilang taon kayo nakulong?
Ah, tatlong taon at kalahati po. Opo.
Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong nagiging senador.
Tignan mo, hilaw yung tawa ni Robin. <clears throat> Napaganon si Robin, tumaas ang kilay, pati bigote umakyat sa nguso. Di ba? Tatlong taon kalahati po. Kasi napapansin ko lahat ng nag <laughs> nakulong naging senador. <laughs> Oh, baka si Quiboloy muntika na. Di ba? Tignan yung itsura, reaksyon ng mukha ni Robin na, mga kababayan. <clears throat> Ano ha?
Robin, ilang taon kayo nakulong?
Po.
Ilang taon kayo nakulong?
Ah, tatlong taon at kalahati po. Opo.
Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong nagiging senador. Senator Robin, ilang taon
Di ba? Ah, kasi si Jinggoy nakulong din naging senador. Si Bong Revilla nakulong <laughs> din naging senador. <clears throat> Di ba? Kita ninyo? Tapos sasabihin ni Roque ngayon, mataas ang tsansa magiging vice president. Tangina, Roque. Roque. <laughs> Umuwi ka muna sa Pilipinas, linisin mo muna yung pangalan mo, mag-absuelto ka muna para paniwalaan ka namin, putang ina ka. <laughs> Sino maniwala sa'yo? Nagtago ka nga kasi convict, ah? Pudje, ang tawag yun, fugitive ka. Diba?
Paano ka papaniwalaan ng tao? Eh kung ikaw nga <laughs> mismo nagtago ka, i-cleared mo muna yung pangalan mo. Ayusin mo yung pagkatao mo, Roque. Paniwalaan ka ng marami. Eh kung manatili kang ganyan, pugante kang hayop kang butanding kang bakla kang ayaw mo pang umamin. Diba? Siguro nilasing mo yung asawa mo. Kaya ka pinatulan. Hindi naman po pwedeng pinikot ka. Hindi naman kay mayaman. Bakit mayaman ka ba? <clears throat> Diba? Mm. Napansin daw kasi ni Jinggoy lahat daw ng senador na kulong tapos naging senador. Ah. Diyos ko. <clears throat> Roque. Magbaguhin mo muna yung buhay mo. Ayusin mo yung pangalan mo bago ka maganyan. <clears throat> Di ba? Oh, so yun lang ha. Mga kababayan, yung ating live, hindi ko na masyado